Magandang hapon po guys sa ating lahat at samahan niyo po ako, mangunguha ako ng labong at magagatad. May dala pa akong timbaw. Ako lang ako mangunguha. Habang ako'y papunta dun sa dulo ng kawayan guys, ay hihimayin ko muna rin. Hihimayan at para hindi matuba yung kanyang bunga. Sayang at mabunga siya ngayon. That is it is. May helmet pa rin. Ang dami pang kuitig. May lipang ano? Lipang kalabaw.
Wala pa laman yan.
Wala pang laman.
Tag-araw pa na yan, laman yan ina.
Wala pang laman. Mura pa.
Tag-araw pa laman yan.
Hindi kami. Kamote ang ahon guys.
Ina, di ka mahon. Huwag dyan.
Ah.
Yan, kita mo yan. Tahimik ka lang ha. Baka makita tayo ng bayawak. Yo, may lumipad na.
Baka may kubra dyan sa ilalim.
Mhm. Nandiyan ko bra.
Kubra, kubra daw. <laughs>
Meron dyan bayawak. Bayawak na yan ano.
Oh.
Tsaka yung ano doon. Tawag doon. Yung musang. Diyan ka natin ang musang. Oh, makikita eh.
Hirap umahon. Maingay guys yung ano, kaluskos ng kawayan. Pag nahangin, naka, nakaluskos yung kawayan.
Yun oh. May isa oh.
Aray, aray din niya. Ano yung pangkarit? Napli yan. Nakapli.
Medyo ano ko ba ito?
Dalawa ina. Na. Dalawa na. Kunin mo na. Ha? Hindi. Yan ho si Batang. Nakuha ho ng labong. Yan si Batang ho. Nakuha ng labong. Amin hong gugulayin, gagataan namin. Malamok ho, malamok. Ang dami hong lamok. Yo, nag-ingay pa yung uwak. Sabi ng uwak, may nangunguha ng labong, may nangunguha ng labong. Sabi ni Uwak, may nangunguha ng labong. Si Batangueña. Oh.
Ang hirap.
Yun na ho. Ayun. May labong na si Batang. Batang, pati nga Batang. Batang, pati na labong mo.
Sobrang hirap guys manguha ng labong ako. Takot guys, baka may ahas. Baka may kubra.
Sakit magatin na lamok ano.
Hmm.
Kate.
Ay, madaming sisig.
Makatatanggal din yan. Pag inano mo.
Mahirap. Mahirap, ang daming ano bato doon.
Diyan, abot mo yun dyan ang kamay mo, ay na.
Hindi na.
Suot mo kamay mo.
Madaming tinik.
Lusot yan. Ay, wala kang dadaan sa ilalim. Lalong mahirapan ka dyan. <coughs> Lusot mo na kamay mo.
Mahirap na.
Taga mo puno, wag yung dulo. <coughs> Siya.
Sobrang hirap guys manguha ng labong, daming tinik. Bago ka makapagulay, puro kadagasgas ng tinik ng kawayan. Ayan, parang nagkakabungkog.
Pantagis-dis si Batang kanya.
Ayan guys, pwede nang gawing hagdan ng bahay.
Salamat ng sig.
Yun pa oh, ang ganda oh. Na?
Hmm.
Nasa sulok yun.
Tama na. Tama na. Ay nga, malaki oh.
Ha?
Malaki. Tama na sa pangaraw.
Ang galing ng Batangueño sumabit oh. Magahi ka nga ina.
Hello po, nakababa na ako ng dalisdis. Ah, nakanaog na ko sa baklid.
Agba. Agbang.
Bang.
Agbang hong tawag din eh sa amin, sa Batangas.
Ay, isang laki. Ako din pala na ano. Ano?
Hmm? Pakong agbang na.
Hmm.
Hindi yan tunay na. Pakong buhaya.
Hmm.
Maganda kong ilog to ano.
Hmm. Ay, salamat. Nakaahon din ako. Ayan guys, doon kami galing sa tawid agbang na yun. Nakatawid na kami. Nakakuha na kami ng labong na aming gugulayin. Ayan. Tatlong piraso.